Ang episode 3 ay nagsimula sa pag-uusap ni Iu at Kusue tungkol kay Yusuke. Natawa si Iu at tinanong nito ang kasama niyang babae na si Hoshi, kung anong pag-uugali ni Yusuke, dahil matagal na silang magkaklase. Si Yusuke ay tahimik lang. Nag-transfer siya sa school nila noon, e kalagitnaan na ng taon. At hanggang dun lang ang alam ni Hoshi. Napangiti si Iu dahil first time niyang magkaroon ng kaibigan na kagaya ni Yusuke. Samantala si Yusuke naman ay nagjo-jogging, at hinihiling na sana nasa kabilang mundo siya nagpapalakas. Naiinis si Yusuke, na bakit siya ang napiling tagapagligtas sa lugar, na kinaiinisan niya. At totoo kayang may darating na mga halimaw para sirain ang city na to. At tumawag sa kanya ang Game Master, binigyan siya ng misyon na pumunta sa eskwelahan para sa isang babae. Sa taas na palapag siya dinala ng Game Master at medyo nag-aalangan siya dahil sa CR ng babae ang punta niya. Pagpasok niya, ay sinabi ng Game Master na mahalaga ang babaeng nakasalamin para sa sunod na misyon nila. At ito ay ang babaeng binubuli. Nagmadaling kunin ni Yusuke ang cellphone para hindi mavideohan na nakahubad ang binubuli na babae. Sinira niya ito at nagulat ang lahat. Sunod na inatake niya ang cellphone ng isa pang babae, at naiyak ito sa ginawa ni Yusuke. Proud naman si Yusuke sa ginawa niya dahil bukod sa makukuha niya ang tiwala ng binubuli na babae, ay baka maging unang girlfriend niya pa ito. At inatake na niya ang pinakahuling cellphone. Tumakbo ang mga babae sa takot kay Yusuke, at mukhang iritable ang babae sa ginawa ni Yusuke. Nakangiting sinasamahan ni Yusuke ang babae at sana mapansin nito ang matapang na pagtanggol niya sa kanya. Subalit, naiinis ang babae kung bakit ayaw siyang lubayan ni Yusuke. Sa wakas, ay tinanong ni Yusuke kung binubuli ba siya ng mga babae kanina, subalit ang mga ito daw ay gumaganti sa kanya dahil may nasabi siyang masama sa isa sa kanila. Naluha ang babae at di naman alam ni Yusuke ang gagawin sa ganitong sitwasyon. Tumahan ang babae, at sinabing i-try ni Yusuke ang mobile game na Step Up, dahil madami siyang matututunan kung paano itrato ang babae. At tumakbo ang babae. Naguluhan naman si Yusuke sa sinabi ng babae. Habang sinasayang ni Yusuke ang buhay niyang paglalaro ng Step Up, ay napunta siya sa kabilang daigdig. At lumabas na ang ikaapat nilang kakampi. Naguluhan ang babae kung nasaan siya, at napasigaw ito nang lumabas na ang Game Master. Binigay ng Game Master ang sunod na mission nila, at ang job class ng bagong member, bilang Fire Wizard.
Dahil nadagdagan ang group nila, ay madidagdagan din ang tagal ng revive nila, mula 30 seconds to 45 seconds. Naghinala ang babae kay Yusuke na may kinalaman siya sa pagdala sa kanya sa mundong ito, dahil sa pag-stalk niya nung gabi. Ikinwento ng babae kay Iu at Kasui ang ginawa ni Yusuke, at napahiya si Yusuke dahil dito. Umalis ang tatlong babae bago pa man makapagpaliwanag si Yusuke. Nagkausap naman si Iu at Yuka, ang babaeng nakasalamin tungkol sa nangyari sa kanya. Ipinaliwanag ni Iu na mali ang ginawa sa kanya ng mga babae nung gabi na yon at tama lang na naligtas siya. Natuwa naman si Yuka sa napakagandang ugali at itsura ni Iu. Sa paglalakbay naramdaman ni Yusuke na parang sinasadya siyang hindi pansinin ng mga kagrupo niya, nang biglang may bumagsak na malaking insekto. May lumabas pang insekto sa katawan nito at umatake ito, gamit ang mas maliit pang insekto. Tinamaan si Iu at namatay ito. Sumunod ay si Yusuke, at dahil sa chef skill niya ay nabasa niya kung anong klaseng kalaban ng insekto at kahinaan nito. Samantala, matagal ng pangarap ni Yuka ang maging wizard, at ngayon ay makakagamit na siya ng magic. Subalit sa halip na makatira ng fireball, ay uminit lang ang orb ng wand niya, at tinamaan siya ng insekto. Dahil ito sa rank 1 level ng job class niya ayon kay Yusuke. Habang naatake, iniisip ni Yusuke na pinagbibintangan siyang maniyakis, dahil sa pagligtas niya kay Yuko. Napaisip din si Yusuke kung loser sa babae ba ang tingin sa kanya, dahil pinayuhan itong laruin ang step up. At gusto niya ding malaman kung sino ba ang tinutukoy ni Iu na Yotsuya. Siya ba o yung athlete? Habang umaatake si Yusuke, ay di niya napapansing namamangha na ang mga babae sa galing niya. Pinaalis ni Yusuke ang mga babae at tinalon nito ang kahinaan ng kalaban, at pinutol ang mga paa. Para mapatay ng tuluyan ang kalaban, ay sinubukan niyang hawakan ang kamay ni Kasui upang i-guide at magamit ang espada ni Kasui sa pagtapos sa insekto. Tinanong naman ni Yuko kung bakit hindi na lang hiramin ang weapon. Kaya pinakita ni Iu kay Yuko na bawal gamitin ng ibang karakter ang weapon ng bawat isa, nang tumagos ang kamay ni Yuko sa paghawak ng weapon ni Iu. At nag-level up sila sa pagtapos sa insekto. Pinakita naman na nakipag-away si Iu sa isang bata at tumakbo ito. Habang nakaupo ay nilapitan siya ng isang babae na si Sayori, at naging kaibigan siya nito. Subalit si Sayori ay pinagtatawanan lang dahil sa pangit nitong itsura, at di nagtagal ay namatay ito. Biglang nagising si Iu sa pagkakatulog. Isang panaginip lang pala. Nagwe-weight training si Yusuke at napansin nito na ibang-iba si Iu sa school at sa mundong ito. Tinanong ni Yusuke kung bakit umiiyak si Iu at bakit malungkot. Hinawakan ni Iu ang kamay niya at humingi ito ng tulong.
Nagkukwento si Iu tungkol sa masamang nangyari kay Sayuri, at paano ito nabuli dahil sa masamang itsura niya. Habang lumalaki siya ay nalaman niya ang naramdaman ni Sayuri, dahil pinag-iinitan siya ng mga matatanda, dahil sa masamang reputasyon ng pamilya niya. Subalit ang mga kaklase niya ang nagtatanggol sa kanya, at nalaman niya ang importansya ng kaibigan sa buhay niya. At ayaw niyang mapagaya kay Sayuri na nawala ng maaga. Nadidinig ng dalawa ang sinabi ni Iu, nang hingin niya ng tulong si Yusuke, upang hindi mamatay sa mundong ito. Kinaumagahan, bumalik sila sa unang village na niligtas nila. Subalit sira-sira na ito at mukhang napabayaan. Siguro ay mas mabilis gumalaw ang oras dito, kesa sa mundo nila, sabi ni Yusuke. Biglang may dumating na merchant na nakasakay sa kabayo. Maghahanap na sila ng impormasyon tungkol sa sunod nilang pupuntahan subalit wala ng tao sa village. Sinubukang tanungin ni Yusuke ang merchant kung alam ang papuntang Radodorbo. Alam niya, subalit nang itinuro sa mapa, ay sa kabilang parte ito ng kontinente, at aabutin ng ilang buwan kung lalakarin nila. Ngunit mga 30 days kung may kabayo sila. Swerte nila dahil magkakaroon ng martial arts tournament sa Core Tunnel. At malapit lang ang town na ito sa kinatatayuan nila. Ang premyo dito ay 3 kabayo. Naisipan nilang magpa-level up, paghahanda sa tournament. Subalit sa halip na goblins ang makalaban nila, ay mga tao ang lumabas. Mukhang madami silang makukuha sa grupo na ito dahil mga heroes sila, ayon sa isang bandit. Sinubukang labanan ni Yusuke ang mga bandits sa pag-atake sa isa. Subalit na-detect ito ng system, at nabawasan sila ng experience points. Mukhang bawal silang lumaban sa tao, kaya sinubukan ni na Yusuke na tumakas muna. Sa di inaasahang pagkakataon, ay nahuli ng mga bandit si Iu. Kaya nag-isip sila ng plano kung anong sunod na gagawin. Naisip ni Yusuke na kulang sila sa oras, at pag nag-focus sila kay Iu, ay maaring mag-game over sila. Kaya nahati sila sa dalawang grupo, si Yusuke ang papasok sa tournament, si Yuko naman at Kusui ang magliligtas kay Iu. Hindi gusto ni Yuko ang plano, subalit yun lang ang magagawa nila dahil sa time limit ng laro. Sa pagligtas kay Iu ay nag-uusap sina Kasui at Yuka. Silang dalawa lang ang pag-asa ni Iu, at huwag silang umasa kay Yusuke na ayaw iligtas si Iu ayon kay Yuka. At nahuli silang dalawa. Nakita ni Yusuke sa map niya na nahuli din ang dalawa. May mga lumabas na goblins at nagpa-level up siya.
Hanggang makakuha siya ng bagong job class. At ito ay Wizard. Ang kapangyarihan niya ay pag-control sa cellular metabolism ng mahawakan niya. At dahil dito kaya niyang mamanipula ang desisyon ng isang tao o hayop sa paghawak niya dito. Hindi naman nagustuhan ni Yusuke ang pagbabago sa status na dala ng bagong job class niya. Sa may tournament, ay naghahanda ng lumaban si Yusuke laban sa isang Armored Knight. Sumugod si Yusuke, at magiging popular na siya pag nag-champion siya dito ayon sa kanya. Subalit, natalo siya. Muli, ay nabuhay si Yusuke at lumapit ang knight na si Kovel. Nakiusap si Yusuke kung pwede mahiram ang mga kabayo na napanaluhan niya, kapalit ang 5 araw na serbisyo niya. Pumayag naman si Kovel dahil gusto niyang tumalo ng troll subalit, mahirap humanap sa ngayon ng ganong monster. At tinanong ni Yusuke kung pwede bandits ang talunin nila. At pumayag si Kovel. Pumunta sila sa autoridad, at sinumbong ang location ng bandits. Bago umatake, ay naisipan ni Kovel na turuan si Yusuke lumaban, gamit ang patalim. Naisip ni Yusuke na mahina siya sa kahit anong sports, at lumabas ito ng sunod-sunod siyang matalo ni Kovel. Sinabi ni Kovel kay Yusuke ang kahinaan niya, at ang dapat gawin ni Yusuke ay ang pag-swing ng espada ng 1,000 kada araw. Nag-assemble na ang army at aatake sila bago sumikat ang araw. Sa may bandits camp, ay nalaman na ng tatlong babae na paparating si Yusuke dahil sa map nila. Sa labas naman ay umatake na ang grupo ni Kovel. Napansin ni Yusuke na pag unang umatake ang tao sa kanya at gumanti siya ay walang penalty siyang nakukuha, at pinakawalan ng mga bandits ang isang berserk. Ayon kay Kovel, ang berserk ay mga tao na kumakain ng madaming magic monsters hanggang mabaliw ito. Sumugod si Kovel sa berserk subalit nasira lang nito ang shield niya. Nilabas ni Kovel ang kanyang ultimate sword. Habang lumalaban, ay sinabi ni Kovel na ayaw niyang maging housewife lang at ang gusto niya ay humiwa ng mga katawan ng mga kalaban niya. Subalit hindi niya kinaya ang lakas ng berserk at tumalsik ang espada niya. Niligtas ni Yusuke si Kovel at naalala niya bigla ang bagong job class niya. Gumamit siya ng magic para makontrol ang desisyon ng kalaban at nauto niya ito. Nakatama siya ng direkta sa tiyan nito, subalit di tumalab sa berserk at sa halip ay hinati siya sa dalawa. Biglang sumugod si Kovel at lumipad ang ulo ng berserk pataas. Naligtas ni Yusuke ang tatlong babae, at inamin na hindi siya tumagal sa tournament. At isang kabayo lang ang nahiram niya. Subalit sinabi ni Kovel na tutulungan niya sina Yusuke. Kinabukasan ay nagpapasalamat ang tatay ni Kovel sa pagpayag nila sa tulong ni Kovel, dahil pinakamataas na karangalan sa knight ay makatulong sa mga heroes. At naalala ni Yusuke na kaya pala masaya si Kovel, nung nagsabi na tuturuan sila sa sword fighting skill. Nagyaya na si Kovel umalis patungong Rododorbo.